Napakarami. Welcome back po ulit sa aming channel. Ito naman, nasa Riverside Drive naman tayo sa Intramuros. Tingnan naman natin ang mga spaghetti wires sa Intramuros. Tingnan natin kung hanggang saan na yung mga binaklas na ano doon, mga spaghetti wires. Nag-trim pala ng ano dito, ng mga puno. Ayan. Ito na yung ilalim. Ang ganda na. Ayan. Dahil mga estudyante ngayon. Ayan.
Meron ng mga binundle na mga kable doon. Pinagsama-sama na nila yung mga kable para maganda tingnan.
Ayan. Wala na dito yung barge. Ah, meron uling mga ano, mga water hyacinths. Ayan, ganun pa rin. Dito pa lang sana. A. Soriano. Ayan. Spaghetti wires na. Palagi lang puno ng mga sasakyan. Anong banda doon? Binaklas yung mga wires. Ayan, ang dami pa rin pala. Ayan. Ito pa. Di pa rin pala na tatanggal. Magkabila yan. Ito lalo nakalawlaw na. May ano pa sa ayuntamiento.
Dito yung nakita kong binawasan na.
Yung mga telco ang ano, maraming mga kawad. Ang dami pa rin.
Dito sa bandang Palacio del Gobernador. Ayan. Ang daming mga spaghetti wire. Para matutumba na nga yung dalawang poste. Ang dami. Sala sa labat. May nakita ko dati dito, tinatanggal yung iba. Ang dami pa rin pala natira. Ang dami dito. Spaghetti wires.
Nasa tabi lang ng Palacio del Gobernador.
Ay, ganyan kalalaki. Mga truck dito. 18 wheelers na itong mga to. Ayun dito. Binandel na. Ito sa Radial 10. Kaya na, mas maayos ang tingnan. Ito na yung Anda Circle. Isa sa unang pinaayos ni Yorme Isko Moreno. Mga nagano dyan dati, naglalaba. Ginawang bahay. Ginawang CR. Ayan, dami. Dami mga ano dito. Street dwellers. Pagala-gala. Tatanggalin na itong mga to. Mga kawad. Meron na dito isa. Dalawa. Nakakasira talaga siya ng
View sa mga turista saka sa mga naglalakad.
ano, pader. Ayan. Pader ng Intramuros. Ito napakarami. Spaghetti spaghetti.
Parang ano, no? Buong Intramuros, ang dami mga kawad. Hanggang ano siguro to, Muralla Street. Ano, meron pang dito. May ginagawa pa pala dito. Ano kaya to? Ang gaganda ng mga gusali sa ano, sa Intramuros. Nandito pala yung Centro de Turismo. Binuksan ni First Lady Liza Marcos. Hindi pa pala siya tapos. Hindi pa siya pala tapos, ano? Hindi pa siya napapasyalan. Ah, hindi pa pala siya napapasyalan. Parang binuksan na to dati. O, iba pa yun. Grabe, ang daming ginagawa dito sa Intramuros. Ito, meron pang katabi. Isang ganda rin. Ano naman to, The Church of San Ignacio. Once stood on this site from 1878 to 1945. Perfect. Ayan, sa corner tayo ng Anda Street. Pasok tayo dito. Hindi ko lang nakita to. Andito pala dati yung Ateneo de Manila. The Ateneo Municipal. Once stood on this site from 1859 to 1945. Ayan. Oh, ayan. Ateneo Municipal. Former site of the Ateneo de Manila. May bakod siya, hindi siya makita sa loob. Ay, may nakalagay ah. Filipino Food Month. Philippine Experience. Ayun, merong kainan nandito.
Wala, puro bakod lang ang makikita dito. Ito pa, hanggang dito yung pader ng Intramuros. Pero mababa lang. Yan. Baka mapuno. Yun. Isa pang maganda oh. ECJ building. Ayun, may kawad ng kuryente. Ito. Ayan. Ang ganda rin ng design. Ayan, may mga wires lang nakalawit. Ito, may hagdan. Ayan. Hindi pala makapunta doon. Akyatin natin to. Pwede pala dito. Yun, meron. Ayan. Golf course. Meron pa palang ano dito, no? View deck. Yan. Ayun na yung Padre Burgos Avenue. Ayan. Wow. Ayun ko lang napuntahan to. Ayan. Golf course. Hanggang dito lang. Sarado na. Ayan. Pababa na dito. Ang laki pala ng Intramuros Golf Course. Hanggang dun pa yan sa, ano, sa Radial 10.
Ito pa. Ito lang, walang mga kalat. Tingnan natin to. Ito yung spaghetti wires. Yan. Yun. Pwedeng lagyan dito ng ano, potted plants. Ayan. Ito na. Balik na tayo. Yan, mga tourist. Pasok na tayo dito. Ito lalo. Spaghetti wires. Sa gitna na siya ng ano, ng kalsada. Ito, binandel na. Ayan. Ayan, inayos na dito. Ayan. Ito. Ito na. San Agustin Church na. Ayan. Wala na mga nakapark. May harang pa rin dito. Papunta na Moralia Street. Dito, binandel na rin. Mga kawad. Yan. Ito na, yung mga bamboo bikes.
Bam Bikes. Bam Bike Eco Tours.
Kệ đó, tao đăng rồi đó, tao không biết đâu, tao bấm ok rồi đó.
Ito, oh. Dito naka ano na, oh. Naka-bundle na. Yan. Ito yung mga i-relocate. Yan. Yan. Yung mga naging bahay na. Yan.
Andito yung mga informal settlers.
Yan. Nag-iba na eh. Ayan. Di-develop na rin tong lugar na to. Yan. Gagawin mga shops, boutiques.
Iniwanan ko yung susi ng board.
Ayan. Marami-rami pa to.
Saan tayo?
Naging tourist spot na rin itong mga bahay dito, mga sari-sari store. Manila Cathedral na to. Ayan, naayos din. Ang dami mga ano dito, mga street dwellers pa rin. Ayan, mga kalesa. Ito na, nakabalik na tayo sa ano, sa ayuntamiento. Meron na ano dito, mga bollards. Hindi na pwedeng mapuntahan to ng mga sasakyan. Mga bikes na lang. Ano na. Ito. Yung kabila, nilagyan ng mga bollards. Ayan. Ayan, Palacio del Gobernador.
Punta na rin tayo dito. Ayan, dami mga turista. Local at foreign tourist. Ayan. Ayan, magana yung nagtatapon pa ng bote ng mineral. Ayan, thank you for watching po ulit. Ito yung nakalawlaw na mga kawad ng kuryente. Buti na lang naumpisahan ng baklasin yung mga kawad. Walang bungad pa lang eh. Dami na. Dami. Harapan ng Bureau of Immigration, meron mga nakalawlaw din na spaghetti wires. Ayan pa, dun pa. Ayan pa, tuloy-tuloy pa hanggang dun. Hanggang sa Jones Bridge pala, no?